Guys, ang house tree, yun. Galing. House tree. Tapos yung mga halaman dito. Daming halaman. Ayan. Daming halaman. Galing mo. Tapos yung building. Yung ang haba eh. Dito sa Pacific eh. Puro halaman, tingnan mo. Galing. Puro design. Dito ako gumagawa, ayan. Ayan ang burners. Diyan tayo gumagawa. So, ang galing dito. Ayan. Galing ha. Oh, paakyat. Diretso. Ayan. Paikot siya hanggang doon sa building. Ayan, galing. Ayan. Cut, pag ganon, paikot. Tapos mga picture doon sa bahay. Ayan. So, ang galing guys, di ba? So, tingnan mo naman ang view. Ganda. Oh. Puro halaman. Oh. Hanggang doon, hanggang paikot lang guys. Puro halaman. Galing. Ito, gagawin ko pa yan eh. Ginagawa pa lang yan. Kaya ang dami pa. Dami pang gagawin. Tutuusin. Yan. Kasama natin sa trabaho. Wala pa si Bossing, hinihintay natin. Hintay natin si Bossing. Tapos na ako sa trabaho ko, kaya nakakapag-vlog na ako. So, dito ako guys sa ano. Yun oh, galing. Ganda oh. Oh, ang galing talaga. Kaganda oh. Ano naman, oh, puro halaman. Yun, ang ganda. Ito yung ginawa ko. Yung granite oh. Ayan, sige sa loob. Yun. Ang ganda. Tapos ito yung mga accessories niya. Stainless. Magaling doon. Kaya pag-akyat natin dito, ayan, di ba? Yan ang pangalan niya. Ayan. Si Engineer yata niya.
Yan, salamin. Yan. Tapos pag akyat mo, yun. Oh. Ganda ng hagdanan, hagdanan. Akyat tayo, ha? Akyat tayo. Yan. Tapos pagdating doon sa taas, ayan. Oh. Oh. Ayan, ganda, oh. Diba? Oh, ayan, oh. Ayun. Yan ang kainan. Kainan yan. Galing, di ba? Diyan sila, oh. So mag-order sila doon sa baba. Dito naman ang service food, yun. Galing. Tapos yan si pare. Okay naman. Yan. Nakakasama ko dito sa baba. Tao ng engineer. So ang ganda. Oo. Design pa lang. Talagang ano na. So yun na. Diba? Oh. Upo tayo doon. Oh. Kunyari ako yung ano. Kunyari ako yung customer. Kunyari lang. Diba? Ay. Dito tayo upo. Kaysa ka. Yan. Ganda, di ba? Oo. Ito. <laughs> May ano pa pala to?
May ano sa ilalim. Sa anong foam yan?
May vibrate pala to?
Hindi pre, na ano mo yung ano, yung dalawang maliit.
Meron pala to?
Sa ilalim, hindi yung sa ilalim.
Ah, ito.
Oh, yan. Dalawa yung vibrate pa.
<laughs> May vibrate. Yung dalawang ano pala, plywood. So yun. So yeah guys, galing, di ba? Oh. Yan ang mga design. Talagang mamamangha ka. Pag nandito ka, para ka nasa condo. So yun. Ganda. So hinintay natin si Bossing. Kasi nagpapaantay. So maraming maraming salamat guys. Thank you. Sana ay magustuhan nyo ang update ko ito mamaya. So maraming salamat.